Talagang ano ito,
Kumbaga sa ano yan, eh, talagang primera klase na talaga yan.
Pang-espesyal.
seventy dollars yung isang bag niyan.
Yung ganong kaliit, ay
Oo.
O di,
dinuho pala ano.
Tapos yung glue, thirty dollars. Yung glue.
eh di hundred dollars yung isang set.
Oo.
Yung isang, yung, pero yung glue na yon, nakaka, yun ang panghalo dun sa isang supot.
Oh, yan lang.
Oh. Hello po mga kasenyor. Good morning po. Ah, kumusta po kayo? Ah, pasensya po kayo at ah, ngayon lang uli ako nakapag-upload. At ah, kasi po ay naging busy kami lately. Marami po kaming mga ginawang ah, bagay na pang sarili. Kumbaga eh, yung mga check-up check-up namin. Ah, sa video pong ito ay ah, ipapakita ko sa inyo yung ah, pagkaka-repair ng ah, aming hagdanan sa harap ng bahay. Yung mga betang na nasira na. Na-repair ko na po yun nung mga ilang taon na nakakaraan. Siguro eh, baka siguro mga five years o or ten years na na, na, na ni-repair namin nung kapatid ko, katulong ko yung kapatid kong bunso. So ngayon po ay nasira na uli at uh, napakamahal naman po kung papapalitan namin yung buong landing na yon. Kaya uh, naghanap na lang ako ng uh, mauupahan na magre-repair at uh, sa tulong naman ng aking bayaw eh nakapagrekomenda siya ng isang Pilipino na yun ang ginagawa, baga, kumbaga eh, part-time job niya. So samahan na lang po ninyo ako mga kasenyor sa uh, video ito at ipapakita ko sa inyo yung pagre-repair na kanyang ginawa dun sa aming uh, uh, betang ng hagdanan. Oh, sige po mga kasenyor at uh, samahan na lang ninyo kami. So, ito at nagpapagawa kami ng uh, hagdanan na nagkabitak-bitak na. Buti ta merong nairekomenda sa amin yung uh, yung bayaw ko na eh, murang mag, uh, maningil, murang magpabayad. At uh, Yan, naghahalo siya ng simento. Yan, kung ma, kung meron kayo ipapagawa mga kasenyor eh, kontakin nyo lang itong gumagawa sa amin at uh, hindi, hindi siya naniningil ng masyadong uh, hindi nananaga ng presyo. Presyong kapatid. So, yun. Hindi na pala kailangan kuhanan yan.
Yung.
Nung ginawa namin yung kasi yun nung kapatid ko eh, nilagyan pa namin ng kahoy eh.
<laughs> Wala na.
Yung ano ba tawag doon?
Guide.
Oo.
Uh, matibay ito na ano, materialis ito.
Mm-hmm.
Uh, sulit eh.
Commercial type ano.
Uh,
Nung ginawa namin yung kuwan na yun, binasa pa namin yun.
uh,
Yung simento.
ito, wala na ito. Walang tubig ito.
Anong kuwan yun nga, yung inihahalo mong yun.
Oo. Talagang ano yan, nakasit.
Hmm. Ay, tapos na niya yung betang, yung pangatlong betang. Gano'n naman katagal mag, uh, mag-set yan.
Saglit lang ito. Bilis ito.
May kailangan mabilis pala yung nagtatrabaho dyan.
Uh,
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall.
So ayan, makinis na yung kanyang ginawang una. Yung pangatlong betang. Pangalawa na yung ginagawa niya.
The night's young and it's just begun.
Mabilis lang gawin.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ayan yung mga mababait na nakatira dito sa butas ng aming uh, hagdanan. Ayan, marami na ako napatay.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
Mainam pala yan. Hindi na kailangan ng kuwan eh. Ano ang tawag dun sa kahoy na inilalagay na?
Porma.
Ha?
Pormahan pa.
Oo, oh, yung forma. Hindi na pinoporma na eh. Oh. O, sa gumagawa <laughs> siguro yun.
Sa gumagawa yan. Sa gumagawa.
<laughs> Kulang pa yung kanyang hinalo. Hmm. Yun. Ah, yun ang panghalo mo, ano?
Special nga ito.
Oo, <laughs> talaga.
Special. Kung hindi lang sa iyo, ito eh, tubig lang ihalo ko eh.
Aba, talaga iba yung malakas eh, ano?
Special eh. Diba?
<laughs> Kaya mo ta i-recommenda kita sa mga kakilala ko. Nang maaga ka nang makapag-retire.
<laughs> Ito yung kasayahan ko nong.
Ah, yung magawa.
Oo.
Part-time, eh, mainam nga yan. Kumikita ka pa.
Ito yung kasayahan ko.
Iba talaga yung pagkagusto mo yung ginagawa mo, eh, ano?
Ah,
Maluwag sa loob mong gumawa. Pero pagka yung napipilitan ka lang, mahirap.
wala. Kailangan masaya ka sa ginagawa mo.
Oo. Ganon din ako sa naging trabaho ko noon, eh. Masaya ako pag andun ako sa trabaho ko at eh, talagang gusto ko yung nagmimekaniko eh.
May kagat yan eh.
Ibang klase ito ng simento.
Bay talaga ba?
<laughs>
Hindi po pwede yung kwan dyan eh.
Pasok ka muna ron, Naomi.
Mm. Eh sa itsura pa lang, chick, pakala mo na hindi makukuha eh.
Ah?
Malagkit na malagkit eh.
Oh, grabe ito. Ito yung ginagamit sa tulay na materyales.
Oh. Yun, doon na siya sa sulok, mga kasenyor, yun ang ginagawa niya. Kasya ba yung uh, materialis mo?
Parang dito lang, hindi abutin siguro yan.
Ah, itong ano, no?
Oo.
Ay, ba, mabalikan na lang.
Oo.
Ayan, naghahalo na naman siya ng isa pang halo. Hindi kakasya yung nadala niyang uh, materyales, simento. Marami palang uubusin itong betang. Hmm.
Talagang ano ito?
Kumbaga sa ano yan, eh, talagang primera klase na talaga yan.
Pang-espesyal.
seventy dollars yung isang bag niyan.
Yung ganong kaliit, ay
Oo.
O di,
dinuho pala ano.
Tapos yung glue, thirty dollars. Yung glue.
eh di hundred dollars yung isang set.
Oo.
Yung isang, yung, pero yung glue na yon, nakaka, yun ang panghalo dun sa isang supot.
Oh, yan lang.
Oh.
Ang galing eh.
Wala nang ang forma-forma eh.
Magiging kwan chip yan, magiging para original ha.
Eh, gusto niyo ito, balutin natin ng ganito lahat yan eh. Parang ano ito.
<laughs>
Yung, ah, mahal chip eh.
Ha?
<laughs> Mahal eh.
Hindi, minsan pag maraming sobra eh.
Eh, kung may kung ka ba eh.
Oo.
Kaya pagka yung pamposte lang na simento ginamit mo dyan eh.
Eh, wala yun.
Ayan, kamukha nga nung ginawa namin ni Omar.
Mamugmug.
Hmm. Now, yan. Next na yung kwan. Yung sulok. Yan ang problemang malaki sa akin nun eh. So, paano kaya ka akong gagawin ito? Gagawa mo pa ng forma yan.
Si Chip, wala nang forma-forma eh. Oh.
Ang forma-forma yan.
At saka,
Tama-tama lang pala yung kwan mo, sobra pa eh.
Parang kasya siguro eh. Huwag tignan.
saka ang mainam sa kanya, alam niya yung ginagawa niya. Hindi, merong iba eh, dito lang natuto eh, pagka
Ngayon ang trabaho ni Chip ko niyan eh. Ano yung tawag dito?
mason.
Hindi, tsaka hindi, lahat ng gawain.
Ah, ah, oh.
Jack of all trades yan eh.
Uh, ayan mga kasenyor, at nakatapos na yung gumagawa uh, nitong aming hagdanan, yung nagre-repair. Ayan. At uh, para sa akin okay naman itong ginawa niya. Ayan. Ito. At saka ito. Ayan. Ayan. <clears throat> Nakuha na rin naman niya yung mga sulok. Ayan. Tsaka ito. Hmm. So ayan, bali ngayon lang uli nakabalik yung gumagawa nitong aming kwan, aming uh, hagdanan. At uh, busy, busy siya.
Boy, tanong, boy, palagyan mo yung i- pinakaibabang ibaba may butas.
Alin?
Yung kababang ibaba.
Alin, lalagyan pa ng simento yun.
Nandyan pa yung balde?
Ay, tinapon ko na.
Tinapon mo na. Ah, okay. Mayroon pa ako doon.
Oo, tinapon ko na.
Ba't tinapon mo?
Abay, sabi niya, ita, pwede na at marai siya noon eh.
Okay lang. Busy kami.
Hmm.
Dapat tapos na ito eh.
Hmm. Alin ba ang pala, palalagay mo?
Yung pakaiba-ibabaan, yung butas doon.
Ah.
Alin?
Er, ito, pa, hindi, oo, Sarah.
Ay, sa harap?
Pagka meron ka lang tira ko, ala naman eh, okay lang.
Yung dyan?
Oo, yung ibabang ibaba na rin.
Ay, ba't lalagyan mo, ay, ba't palalagyan mo
Oo.
Ere, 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 ere.
yan?
Yan.
Kikinisin lang.
Mm.
Hindi ba, no, Roger?
Oo.
Maganda oh, pagka nakinis yun.
Mm. Pag may sobra.
Pag may sobra. Kung wala, okay lang. Tatakpan naman eh.
Abay, mahaba-haba rin mong kanya na. Ilang, ilang minuto mo rin dinadrive yun. Ilang minutes.
Oo, oh, halos ano, isang oras kalahati eh.
Yung Canmore, ano?
Oo.
Mula Calgary.
Oo.
Hmm. Maraming project talaga yung...
Pa-winter na kasi kaya hinahabol yung mga ano, sisimento.
Oo. Oo. Ayan. Okay na yan. Masisimentohan na. Naputol pa pala yung tali mo, ano? At makakuha ng lalagyan doon.
So,
Ito may kahon.
baka makasapa yan. Kasama pa siguro.
Hmm. At, Ayun, finish na yung kwan eh. Pagka ako, titingin na lang kami ng panlagay dyan. Na may, kausap ko yung babae, yung kapitbahay ko, yung marami daw sa kuno eh, sa Home Depot.
Yung ganito?
Oh, hindi, hindi, yung bang, yung panlagay dyan sa hagdanan.
Okay. Ah, marami sa Home Depot. Diyan sa Lowe's mayroon.
Oo. Kinukuan lang daw yun eh, yung alaro specific na size.
Oo.
Pinuputol na karolyo daw.
Pinuputol yan, oo.
Oo.
Sukatin ko mamaya.
Hmm.
Tapos, ah, bili na lang kayo.
Oo, tama kami na lang.
Tapos, ah, ano, paspasyalan ko na lang.
Oo. Baka kailangan pa yung idinit pandikit sa simento na
Hindi, mayroon ako dyan.
ini-spray na kwan.
Hindi, wag na. I-ano lang natin kasi mahirap pag ano, pag repair.
Oo.
I-ispat-ispat na lang natin, hindi natin i-pull talaga na ano kasi.
Nang pagdikit ano.
Oo, kasi mahirap.
Oo.
Matrabaho pag ano.
Meron ako dyan na double tape yung ginagamit ko nung ang kwan sa kotse, sa sidings ng kotse.
Mm.
Double tape, baka pwede yon.
Kasi pag i-ano yan, ma mahirap. Pag i-pull talaga ito nag ano.
Oo. Ayan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Naku, wala naglagay nito eh. Hmm. Ayun, pumapasok pala ro sa pagitan na yon. Yung kwan, putakte, ayun oh, dito sila naman sa pagitan na ito. Ayan oh, dyan.
Sirado natin yan. Ano, sirado ko yan?
Oo, saram.
Hindi na siya makadaan.
Dito sila nanggagaling uli. Dito na sila pumapasok ngayon. Yan, sa pagitan na yan. Baka makagat ka. Hmm, sige, pumasok kayo.
Naaamoy niya yung simento eh. Oh.
Wala ka na madaanan ngayon.
Makulit yung mga bubuyog na yan. Hmm. Yan, wala na kayong papasukan ngayon.
Wala ka na madaanan.
Ito naman yung pang ah, ginawa niya. Ayan o. Oh. Bali, ayan. Lilinisin ko na lang ito. Hmm. Ayan. At uh, ito, bali pipinturahan ko na lang yan. Iyang ko na yan para maging kakulay nito. Eh, eh sige po mga kasenyor, at uh, nakatapos na nga yung aking uh, uh, gong manggagawa nitong hagdanan at siya nakaalis na rin. At uh, maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin dito sa pag uh, paparepair nitong aming hagdanan. O sige po mga kasenyor, hanggang sa susunod na video na lang po tayo mag uh, sama-sama uli. Okay po, bye-bye po.